Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines Metro Manila. Metro Manila our home our treasure and our pride join the brigada nation building initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful philippines be the heart of the delightful philippines isang bayan isang Ta Hana. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1. Brigada News FM. Brigada News FM Manila. The music and news authority. kabrigada ang ating one time, the new Filipino time, alas sa isna ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Six six sa mga bagong balita. Ready, sa buong bansa. bansa. Narito na ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Napalita! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. My beats. Punta. Punta. Buong puso. Kasama ang buong ng Brigada News, FM Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ay Thrive Max. Brigada Balita Nationwide. Thrive Max. Balita. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News sa FM Manila, heto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Araw ng Biyernes, October 17, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio. At Brigada Angel de Vera. Hi Max, Drive right Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Nag-resign na si DPWH Yusek Aray Perez. Si Perez po ang pinangalanan ni Batangas First District Representative Leandro Liviste na di isang kot o konektado sa mga kontratista. Ay naman kay DPWH Secretary Vince Dizon, naghahain ng irrevocable resignation si Perez at kaagad din niya itong tinanggap pa. Sa ngayon, ang tangi lang daw alam niya ang koneksyon ni Perez sa mga pribadong kumpanya ay ang pagiging President and COO nito noon sa Metro Pacific Tollways Corporation. Sa katunayan, ipinagpaalam niya pangaraos kay Manny V. Pangilinan ang paghugot kay Perez. Sa kabila nito, tiniyak naman ni Dizon na magpapatuloy pa rin ang investigasyon kahit na nag si Perez sa pwesto. Max. Samantala mga kabrigada, kinwestiyon naman ni Nabotas Congressman Toby Chanko ang Department of Foreign Affairs kung bakit hindi makansila ang pasaporte ng dating kongresistang si Saldico sa gitna ng investigasyon kaugnayan na umunoy anomalya sa flood control project. Ipan ni malinaw ang sentimyento ng publiko na dapat mapawisiko upang harapin ang mga issue. Tugo naman ng DFA hindi basta-basta maaring kansilahin ang pasaporte ng isang Pilipino nang walang court order ayon kasi sa Republic Act number no. 11983 o ang New Philippine Passport Act maari lamang kansilahin ang pasaporte kung ang may-ari ay isang pugante o may hatol na sa kasong kriminal o kung pasaporte naman ay nakuha sa illegal na paraan I -max. I -max. I -max. Isang linggo matapos po ang ginawang pag-apila ni Curly Liscaya sa Pasig RTC. Kinumpirma naman ni Senate President Tito Soto na sa Senado pa rin ito mananatili matapos na ibasura ng nasabing korte ang kanyang petisyon. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada An Cortez, i mo! Brigada! Brigada. I Kinumpirma ngayong araw ni Senate President Tito Soto na sa detention room pa rin ng Senado mananatili si Curly Discaya. Ito ay matapos nga na ibasura ng Pasay Regional Trial Court. Ang petisyon nito na naglalayong palayain siya mula sa pagkakakulong sa Senado. Sa isang ulat sinabi ni Senate Secretary Renato Bantog Jr. na kahapon pa siya nasabihan ng kanilang Senate Legal Counsel na tinanggihan na ng korte ang apela ni Curly. Maaala ng sabay na ipinasiting contempt ng Senate Blue Ribbon Committee noong September 18 si Curly at maging si dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara talo mano sa kanilang pagsisinungaling. Samantala nitong mga nakarang araw ay hiniling naman ng BGC Boys na sina Alcantara, dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez at maging JP Mendoza na baka po pwedeng isa ilalim na sila sa house arrest. Bagamat ayon kay Soto, hindi pa napagdedesisyonan ng komite ang desisyon tungkol dito. In the heart of shame lives. Ako si Brigada Ann ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News or Right, backs. right backs. Brigada Nation wide. Nation wide. Mga kabrigada, lumobo pa ang bilang ng mga nasawi sa magnitude 6.9 na lindol sa Cebu. Ayon po sa pinakahuling ulat ng NDRRMC, umakyat na po sa 70 ang kabuang bilang ng mga nasawi Narito ang ulat ni Brigada Kars Austria, i-brigada e mo! Brigada! Tumaas, pa tumaas pa ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa magnitude 6.9 na lindol na tumama sa Sibuno noong September 30. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, umabot na sa 70 ang bilang ng mga nasawi. Tinatayang mahigit 5,000 mga residente naman ang nananatili pa sa mga evacuation centers mula sa halos 747,000 individuals na apektado ng lindol sa buong rehiyon. Aabot naman sa mahigit 7,000 kabahayan ang naitalang totally damaged habang meron pang mahigit 100,000 ang partially damaged. Patuloy naman ang pagtugon ng pamahalaan kung saan umaabot na sa 417 million pesos ang kabuang halaga ng tulong na naipamahagi sa mga pamilyang naapektuhan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kaf Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila The Music and News Authority, Authority. I -max. I -max. Bagnita, Nationwide. Nationwide. Huling binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga residente ng Cebu na nanunuluyan ngayon sa Tent City matapos ang na nangyaring lindol nitong buwan ng Setyembre Ito'y para tingnan mga kabrigada ang ginagawang pagtugon ng pamahalaan sa kanilang pangangailangan. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo! Kontento si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa itinatakbo ng relief at rehabilitation efforts ng pamahalaan para sa mga biktima ng magnitude 6.4 na lindol sa Cebu kamakailan. Sa muling pagbisita ng Pangulo sa Bogos City at San Remeo ngayong araw, personal nitong ininspeksyon ang Tent City at Bayanihan Village at ang pamamahagi ng tulong sa mga pamilyang nawala ng tahanan. I'm happy to report na meron na talaga lahat, everybody, lahat na nasiraan ng bahay Uh, ay meron ng uh, tinitirahan kahit na tent lang muna. Kung makita ninyo, dun sa na, yung, yung dinaanan natin tent city, pinapalitan na natin yung tent at dinalagay na natin yung mas maganda, mas patibay na housing para sa ating uh, tinatawag na modular shelter. Sinimula na rin ng Department of Human Settlements and Urban Development o DISUD ang pamamahagi ng mga construction materials sa mga pamilyang nawala ng tirahan. Inuna ang mga partially damaged houses habang isusunod naman ang mga totally damaged structures. Kasabay nito, sinimula na rin palitan ng modular shelter units ang mga tent sa mga evacuation site upang masiguro ang mas matibay, mas komportable at mas ligtas na pananatili ng mga biktima ng lindol. 18 square meters po ito ang floor area, 3 by 6 meters wide. Temporary relocation nila until such time na may permanent relocation. Ang next namin na site is Danbantayan. naka kami doon ng initial na 21 units. So we are about to start there na prepare na ang mga ground, no? And then the other one is uh, Bugo. Bayanihan Village ang tawag dito kasi ambag-ambag ito ng maraming ahensya ng gobyerno, even the private sector. Uh, actually, sa Disud, First time po ito na itong binigay naming tulong, ang modular houses. Dati ibang tulong na binibigay namin, we are not into quick response. Ngayon lang po, very first time ito in the whole country na Cebu. Ito na ngayon makita natin yung modular units. And gagawin po din ito ng DIsod at other cooperating agencies sa, sa Davao kasunod po. Nagpasalamat din ang Pangulo sa mga first responder, volunteer groups at pribadong sektor sa mabilis na pagtugon at tulong sa mga naapektuhan. Kabilang dito ang Philippine Red Cross sa pamumuno ni Richard Gordon na nagbigay ng mga tent, relief goods at maging mga pasilidad para sa mga bata sa tent cities bilang tulong sa kanilang mental health. Kaya uh, ako ay nagpapasalamat sa lahat ng ating mga sa lahat ng ating mga first responder, lahat ng ating mga volunteer, pati na yung mga agencies of government at maganda naman ang naging response. May magandang idea ang ginawa yung Red Cross, naglagay ng swimming pool para sa bata. Eh, parang maliit lang na bagay, pero hindi dahil ang mga bata kahit papano talagang na yanik ang, uh, ang isip nila. Dahil sa lindol, tapos nawalan ng bahay, tapos inipat dito. At least nakita mo, tumatawa na, na naman, nagsisigaw. Malaking bagay yan para sa mental health ng ating mga kabataan. Tiniyak ni Pangulong Marcos na magpapatuloy ang pagbibigay ng tulong ng pamahalaan at mananatiling nakabantay ang mga ahensya ng gobyerno upang agad na matugunan ang anumang pangangailangan ng mga residente sa mga apektadong lugar. Kaya nang nasabi ko nung last time ako nandito, hindi ito naman minsanan lang uh, patuloy pa ito uh, kung ano pa ang pangangailangan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sarigan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Right backs. Right backs. Brigada Bandita, nationwide. Naglabas na po ng opisyal na guidelines at schedule ang Manila North at South Cemetery bilang paghahanda naman sa undas sa 2025. Bukas sa mga pangunahing gate mula October 29 hanggang November 2, alas 5 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. E pinagbabawal naman ang pagdadala ng nakakalasing na inumin, matatalim na bagay, malalakas na sound system at anumang uri ng sasakyan gaya po ng motorsiklo e-bike at scooter. Sabantala, inanunsyo rin ng Metropolitan Manila Development Authority o yung MMDA ang adjusted mall hours mula November 17 hanggang December 25. Tuwing Lunes hanggang Biyernes, alas 11 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi. Limitado rin sa weekends ang mga mall-wide sales upang maibsan naman ang inaasahang holiday traffic. May moratorium din sa roadworks sa mga pangunahing kalsada maliban sa mga flagship at yung mga emergency projects. At mula naman December 20, papayagan pansamantala ang mga provincial buses sa EDSA tuwing alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga at 24-7 operations naman ng mga bu bus mula December 24 hanggang January 2 sa susunod na taon. Trimax. Brigada Nationwide. Balita naman mga kabrigada. Balita naman. Pagyapang lumakas mga kabrigada ang bagyong Ramil habang nasa Karagatan. Huli na namataan sa layong 760 km silangan ng Birak at Anduanes, taglay ang lakas ng hangin na aabot sa 55 km kada oras at bugsong papalo ng hanggang 70 kilometro kada oras. Dahil nasa dagat pa, inaasang lalakas pa ito bago tumuntong sa tropical storm category. Araw ng linggo, inaasang maglalandfall ito sa bahagi ng Aurora o Quezon bago lumabas ng Philippine Area of Responsibility sa gabi o hapon ng lunes. Sa ngayon, nadagdagan pa ang mga lugar na nakapaloob sa Tropical Cyclone Wind Signal number no. 1, kabilang ang mga sumusunod, southeastern portion ng Isabela, eastern at southern portion ng Quirino, southeastern portion ng Nueva Vizcaya, Aurora, eastern portion ng Nueva Ecija, eastern portion ng Bulacan, northern at eastern portion naman ng Quezon, kabilang ang Pulilio Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Burias Island at Tikaw Island, northern Samar, northern portion ng Eastern Samar at northern portion naman ng Samar. Max, right Max. Brigada Balita, Nationwide. Nationwide. Samantala mga kabrigada. Nadagdagan pa ang bilang ng mga super health centers na hindi pa rin operational. Umabot na ito sa mahigit tatlong daan ayon po yan sa Department of Health. Samantala, binanata naman ni Congressman Toby Chanko ang Department of Foreign Affairs dahil sa umunay pagprotekta sa dating kongresista na si Zaldico. Ang detalye sa report ni Brigada Jigoku Studio, ibrigada mo! Brigada! Umakyat pa sa tatlundaan ang bilang ng mga super health centers na nananatiling non-operational sa bansa. Ito mismo ang ibinahagi ni Health Secretary Ted Herbosa sa Interagency Coordination Meeting ng Independent Commission for Infrastructure o ICI kasama ang Department of Education. Ayon kay Herbosa, 878 na super health centers ang pinondohan ng Health Facility Enhancement Program. Mahigit limandaan dito ang kumpleto na, habang 300 pa ang kasalukuyang ginagawa. Ngunit sa 500 na tinukoy na completed, 300 ang hindi pa operational at ilan pa rito ay phase 1 pa lang ang natapos. Kasi yung completed, nalilito kami kasi meron agayon sa Marikina, Complacent phase 1. So parang naloko ko doon, na ah, sabi sa akin, completed na yung project niya. Yung pala, completed phase 1. Pundas nyo lang. Paliwanag ng kalihim, walang nakikitang anomalya. kundi problema sa tubig at kuryente na responsibilidad dumano ng mga LGUs. Hindi anomaly, no? It's, uh, ang nakikita namin obstacles to operations are number one, kung kinsan, walang power, walang water. Doon kasi sa arrangement namin, It is the LGU that that will make sure that it is connected to the electricals, is connected to water lines. And then who, who will also hire the personnel, the doctor, the nurse, the midwife, <coughs> the pharmacy, na magpapatakbo ng health center. So it's really the LGU. Kami, grant lang to build the infrastructure. Susuportahan naman ng ICI ang pagpapatuloy ng mga investigasyon ng DOH. Ia-activate na rin ng DOH ang Citizens Participatory Audit dahil simula ng isinapubliko ng ahensyang investigasyon. Nakakuha na ito ng reports mula sa publiko tungkol sa mga nakatenggang super health centers. Samantala, nilinaw din ni Herbosa na walang planadong lockdown sa Metro Manila kahit tumataas ang kaso ng influenza-like illnesses. There is no planned lockdown. That is fake news. So what we have is the seasonal respiratory illnesses. So it's not a flu outbreak. We do not have a flu outbreak. It is our ILI season. What is ILI? Influenza-like illnesses. Marami sakit, and these are sakit like ubo, sipol, trangkaso, and all others similar to that. That spreads very fast during the rainy season. Muli namang humarap si Nabotas Representative Toby Chanko sa hearing ng IC nitong biyernes. Mabilis na sumalang si Chanko sa pagdinig at sa pagharap nito sa media. Natanong siya tungkol sa kanyang panawagan sa Department of Foreign Affairs na kansilahin ng passport ni resigned Congressman Saldeco. May kapangyarihan naman silang kansilahin yung passport. Eh. Ngayon, ang hindi ko maintindihan, bakit tila DFA o yung ibang banga na sa gobyerno hangga't sa pa kay sabi ko kung bakit hindi pwedeng kanselahin ang passport depende pat kanselahin niyo tapos pabayaan ng abogado niya questionin sa korte yung pagkansila. sa pahayag naman ng DFA maaari lamang nakanselahin ng pasaporte kung may utos mula sa korte o kung nakuha ang pasaporte sa pandaraya pero para kay Chanko, kung gusto talagang ipakita ng gobyerno ang sinseridad sa investigasyon ng flood control anomalies, dapat nang kumilos ang DFA. Samantala, bumisita rin kanina si Michael Keller, ang Acting Deputy Chief of Mission ng US Embassy sa tanggapan ng ICI. Personal siyang sinalubong ni ICI Chairman, Retired Supreme Court Associate Justice Andres Reyes Jr. Layunin ng pagbisita na alamin ang mandato ng ICI at kung paano nito tinutugunan ang mga anomalya sa infrastructure projects

at mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Ang trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Leigh Baguio. At Brigada Angel de Vera. Maraming salamat sa inyong pagkikinig. Mula rito sa Brigada News F. Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide inyong napakinggan ang Drivemax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Drivemax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng Drivemax Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drivemax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart.